Mga kadams, good morning po. Ngayon po ay magluto po tayo ng dim sum na chicken feet. Yung simple lang po, kung anong available sa kusina, yun lang po ang ating gagawin rekado. Hindi na po kailangan kung ano-ano pang ilalagay natin katulad ng ginagawa ng mga inchik o kung ng mga magaling na chef dyan. Tayo po, pasarapin po natin ating chicken feet. Yan po ay nalaga na po, malambot na po yan. Kaya simulan na po natin ang simpleng recipe para sa chicken feet. Sundan niyo po ito. Kaya ito po ang ating isasahog sa ating spicy chicken feet. Napakasimple lang po. Meron po tayong bawang, sibuyas, luya, kalamansi po. Hindi po tayo gagamit ng suka. Ang pampaasim po natin ay kalamansi. At meron po tayong siling berde at isang siling labuyo. Yan lang po ang pampaanghang po natin sa ating spicy chicken feet. Yan, painitin natin ang ating kawali. Maglagay ng konting mantika. Ayan, panggisa. Okay na yan. Okay, konti. Yun. Tapos, low fire lang tayo. Para hindi masunog. Ngayon, unahin natin ang yung iba, inuuna luya, pero ako bawang. Bawang muna. Tapos sibuyas. Kaya ginadgad ko na yung bawang. Yan, bawang muna. Okay. Yan, pag medyo nag-brown brown na siya ng konti, saka natin i-follow up ang sibuyas. Yung sibuyas po natin, isang durog, tsaka isang buo para maganda kombinasyon. Pero unahin muna natin ang durog. Yan. Durog na sibuyas. Yan, mamaya-maya na yung buo. Yan. Tapos, itong luya. Itong luya na. Yun. Napakasarap po niyan.
Medyo haluin para manimbang ang lasa ng ating Saka natin lalagyan ng konting tuyo. Toyo. Yan, toyo. Yan, ganyan lang. Masyado marami. Tapos, meron tayo dito oyster sauce. Mamasita. Mamasita, baka naman. Ito isang sachet lang. Yan. Ganyan na. Okay. Yun. Ang ating oyster sauce. Tapos, konting halo. Lalagyan pa natin yan ng ang sikreto niya nito. Yung iba gumagamit ng suka. Ito gagamitin natin. Halo-halo ng konti. Tapos, konting asukal. Mga isang kutsara asukal. Yan. Yan lang po. Tapos, ilagay na po natin ang ating chicken feet na pinalambot. Yan. Yan siya. Halu-haluin para mag-even yung kanyang yan. Ay, napakasarap nito. Napakasarap. Ngayon, medyo ano to eh, may adobo nilalagyan ng suka. Ito hindi. Ilalagay natin dito ay ang ating pampaasim ay kalamansi. Ito kalamansi. Pipiga tayo mga 4 na piraso siguro. Halo.
Yun. Okay. Ngayon, lagyan natin ng ito, ang sikreto, magic sarap. Okay. Tapos, pamintang durog. Tapos, laurel. Natin mga dalawang pirasong laurel. Medyo babalik niyo yung laurel. Kapilasin niyo para maglasa. Halo-haloin mo ng konti bago takpan. Ay, apakasarap. Apakasarap. Yun. Wait for mga 2 minutes. Ayan, after 2 minutes, lagyan natin siyang konting patis. Pandagdag alat. Yan, konti lang. Tansya-tansyahan lang yan. Ha? Tapos, halong konti. Ayun. Wow. Caramelize na yung ano. Para ano. Yun. Sarap yan. Medyo konting ano pa. Ilalagay na natin ang siling berde. Tsaka yung sibuyas na buo. Yan. Wow, mamaya lalagyan pa natin ng ano yan. Ng yung manunuot na yung panlasa dyan. Takpan uli natin for another 2 minutes para manuot yung anghang ng siling berde. Ayan, 2 minutes na uli. Lagay naman natin ang ating siling labuyo. Ito, kinislice ko na rin ha. Ating siling labuyo. Sarap niyan. Yan ang spicy. Halo uli. Wow. Oh, sarap to. Napakalambot na ng ating ano ngayon. Na ano.
Eh, kalahating oras ko pinakuluan yung chicken feet na yan. Kaya malambot na yan. Takpan ulit. Another 1 minute. Pwede na po yan. Ayan, after 1 minute, luto na po ang ating spicy chicken feet. Pwede na po natin patayin ang apoy. Okay, yun. Wow, ready to serve na po ito. Para po. Kain na po tayo. Ayun. Lagay tayo ng konti sa plato. Wow. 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 Yung siling pula. Okay, tara, tara na po sa mesa. Ayan. Ito na po ang ating spicy chicken feet na simpleng-simple lang po ang mga rekado natin. Meron po tayong sibuyas, bawang, sili, luya. Yun lang po, di na po natin kailangan kung ano-ano pang mga rekado. Yung mahirap hanapin, tikman po natin. Ito po yung binoneless ko itong isa eh. Ito po. Tikman po natin ng maibigan. Kain po. Sarap. Thank you po for watching. And don't forget po to subscribe and like, share our video ngayon po. Old and Wise pa rin po. Ngayon po, ibang version tayo. Cooking version ng chicken, spicy chicken feet na masarap. Thank you. Have a nice day.
When I'm old and wise.